ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa dihang musuwa na ang Ramadan iya kini ibalita sa ang mga sahaba iya kini itimbaya sa ang mga sahaba nga ya mo ang bulan nga ya gipanalanginan ni Allah subhanahu wa taala gihatagan barakah dan nga ya mga blessings ما لا حديث سيدنا محمد رحمه الله على إبننا محمد صلى الله عليه وسلم قد جاءكم رمضان شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه. على إبننا محمد صلى الله عليه وسلم سبعمات وحد. أول أبد رمضان يكني أصاب قulan نجيب نالعنينان. مبارك افترض الله عليكم صيامه نديين يوم الله سبحانه وتعالى على كنيو أن حديث إن عليه وسلم إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة رمضان فجاء sa paraiso, mga pertahan sa paraiso. Wa khuliqat abwaabun nar, ug pagasiradan ang mga pertahan sa impierno. Wa sufidat isyayatin, ug pagtagusan, ang mga satanas. Sa bulan sa Ramadan, mga kaisulan sa Islam, ang ay buhatan sa usaka muslim sa dihang iyahan tagbuon ang bulan sa Ramadan na siya magtawbah ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kinahanglan na sa dilip pa musulod ang Ramadan, limpyo na siya sa mga salak na iyong inabuhan. Kaya, kung napagihapon ang mga salak na yang, kanunay yang inabuhan, makaipikto niya sa iyong pagpuasa sa Ramadan. Maunang ang upad ng mga Muslim, mag Nagpatisong sila sa pagpuasa hanuman. Kaya ang mga sala na kaniadto nilang ginabuhat na paghihapon sa ilang kawalingon. O nang sa tiling pagpuapot ng Ramadan, malayo na sa kanang sala. Aron dili nga maglisod sa pagpuasa sa Ramadan. Usa po sa kinahanglan himuon sa usa ka Muslim sa pagtagpo sa bulan sa Ramadan. Kay e, mo kini ang atoang program istiqbal Ramadan sa bulan sa Ramadan. Pinangla sa sa Muslim nga aduna sa ligon nga niyat intensyon ngano siya magpuwasa. So ang pinaka dapat intensyon sa sa Muslim sa iyang pagpuwasa mao ang para lang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makatuling isa-isay din niya insha Allah diri sa tuwang slide ang bahin sa uh, ng nga para suwit suwit lang sa mga muslim kaya nagpuasa sila, puasa po ka or magpuasa ka kahit nagdaya ka or nakakikiapas niya uh, pangkaliputan ng butang dili. Inahanglan mo din ang intensyon magpuasa ka para lang sa Allah. Magdaya ka o dili basta ang importante para sa Allah ang imahap mo alam. Usapon sa akin yung maimawan sa usaka muslim sa iyong pagtagpo sa bulan sa Ramadan na angay niyang mahibawan ang mga balaod sa pagpuasa. O kinikaroon na ato ang i-discuss, siyao daw na alam. Kung nang ang mga pangutala, may ato ang i-discuss karoon, ang mga balaod. Kimo ni Sano ato ang tema, Awareness on the Rulings of the Past Kandaman of Ramadan. So, sa kininga lecture, maghukus ka sa mga hatol, sa mga balaod, sa pagpuasa sa pulan sa Ramadan. Isa sa kinahanglan sa usa ka Muslim sa iyang pagtagpo sa bulan sa Ramadan, na iyang idua sa Allah nga siya makaabot sa bulan sa Ramadan. Allahumma balik na Ramadan. O Allah, ipaakot sa bulan sa Ramadan. Allahumma amin. Isa sa sa kinahanglan, andamon sa usa ka Muslim sa pagtagpo sa bulan sa Ramadan, nga iyang idua sa Allah nga hatagan siya himsog na pagtawa sa pagkatinoon lang, dili lang puasa ang ibadro nga himuon sa Ramadan. Ang dili na pay sama sa pagtahajjud, sama sa pagbasa sa Quran, sama sa pagtikir, ug uban pa. Ug kini nga mga ibada, dili ni mo ni siya mahimo kung wala kay himsog nga panglawas. O nang sa dili pa moabot ang Ramadan, pangayon mo kang Allah nga hatagan ka himsog nga panglawas. Kung usapon sa ang nangyong himuon sa usa ka muslim sa iyahang pagtagpo sa bulan sa Ramadan, na karon palang dakan, iya na anarong ang iyang kaugalingon. Kumbaga, Magsugod na siya kuwasa. Practice. Aron dili siya mabigla ini sulod sa bulan sa Ramadan. Mao na ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yukthiru siyam fi Sha'ban. Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyang gipadaghan ang iyang pagpuasa sa bulan sa Sha'ban. Karon na ta karon sa bulan sa Sha'ban before Ramadan. So padaghanon ni mo ang imong pagkuwasa. Ug ang mga ulama Nagsala na silang tahajjud. Di ba sa Ramadan magsala ng tahajjud? So, kung dili ka, aron dili ka maglisod sa pagsala sa tahajjud sa Ramadan, sa gabi, karoon pa lang daan, mag-practice na ka nga, mamata alas 2 o magsala ka o tahajjud. O ka na pong pagbasa sa Quran. Kaya e sa bulan sa Ramadan, daw kayo reward ang pagbasa sa Quran. Karon karoon daan, nga wala pa ni sulod ang Ramadan, mag-practice na ka nga padaghanon na nimo ang pagbasa sa Quran aron ini sulod sa Ramadan, sayo na nasa sa imo ang dili ka magbiglang. sa mga uh, angay himuon sa usa ka Muslim sa iyang pagtagpo sa bulan sa Ramadan, dapat aduna siya kusog na determinasyon nga himuon niya ang mga ibadah sa sulod sa Ramadan aron dili masayang. Kaya eh, sa iyo ang mga banyo, wala ilang sa tuwa, huwag kamay lang ang atuang mahiwag ng mga ibadah. Usik, sayang kayo mo na dapat na ato kay intensyon kung mahiwag galing magpunangkag-schedule mag mag sa iyo balay na munay mong buhatol at sa sahur, munay mong buhatol at sa kajar, munay mong buhatol at sa tuhor asang mag-religya sayang usik ang kwan ang ang halaton nga panahon nga kajutlang, kajutlang kajut lang sa tuwa ang pagingon ay yaman ipilalang ka mga adlaw ang bulan sa ramadan mo lang dapat karon palang daan na wala pa bisulod ng ramadan pag andam taka, naka na ka schedule dapat kaya, Usa po sa himuon sa usa ka Muslim sa iyang pag ah, nagpo sa bulan sa Ramadan, iyang i-remind ang iyang pamilya. Kumbaga, sa buto niya ang iyang pamilya nga kun iya ang buhaton aron dili masayaw Ramadan. Ug dili lang ang pamilya, kundi as po ang uh, ah, iyang mga mga isuon sa Islam, mga amigo, mga amiga na maandang ba nang imong i-remind sila aron ilahan patagpo ang bulan sa Ramadan na sila andam uh, prepare sila sa ilahang pagpasa sa bulan sa Ramadan